Aries, ngayong araw ay maging wise ka kung may makatagpo ka na talagang mahusay magsalita, ay iyon ang iwasan dahil tukso siya ng gastos at problema sa iyo ngayong araw nang makapag-ingat ka, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, dapat kang magkaroon ng matapang na pag-uugali, na walang pag-aaway, nang hindi ka malapitan ng mga tao na magbibigay sa iyo ng bad energy sa pera at sa relasyon, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Gemini, maging matalas ang iyong isipan ngayong araw, para makaiwas ka sa mga mapagsamantalang tao. At huwag kang aayon sa mga gusto ng makakausap, para makaiwas ka sa kalugihan sa pera, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Cancer, maging mahigpit ka ngayong araw, walang pagbibigay ng tulong, at huwag ka muna bumiyahe ng malayo para ang iyong kalusugan ay maingatan, at mag-ingat ka mabuti kung talagang bibiyahe, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Leo, mas okay sa iyo ang maging matahimik sa pakikipag-usap ngayong araw, para hindi mo maibibigay ang iyong mga kaalaman, sa gusto lang makakuha sa iyo ng pakinabang, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Virgo, ang maging mapanuri ka at may maselang ugali ngayong araw, ang mas makakainam sa iyo para ang tao na gustong umutang o kumuha ng iyong kaalaman sa ibang gagawin ay hindi makalapit, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Libra, kung maging mas matahimik ka ngayong araw ay magbibigay sa iyo ng kasiyahan, at hindi ka makakakuha ng isang pagkakamali sa pakikipag-usap, at huwag ka muna umayon sa mga kumpare o kumare, ngayong araw nang makaiwas ka sa gastos na hindi mo inaasahan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Scorpio, dapat na maging maingat ka sa pagtawid-tawid sa lansangan at laging maging alerto sa mga sasakyan para sa iyong kalusugan ay makaiwas ka sa gastos, at umiwas kapag inom ng alak sa buong araw, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Sagittarius, ngayong araw ang dapat ay may ugali kang maingat magsalita at huwag kang aayon sa kagustuhan ng mga kausap dahil pwede kang lituhin lang para makakuha sa iyo ng mahalagang bagay, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.
Capricorn, dapat kang maging wise ka sa sinasabi at gagawin na mabusisi ka ngayong araw, dahil sa ganoong ugali mo ang magliligtas sa iyo sa gastos at kalungkutan sa mga kakausapin, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Aquarius, huwag kang mapagbigay sa mga kagustuhan ng mga makakausap ngayong araw, sa ganoon mong magagawa ay magagawa mo maayos ang iyong mga dapat na magawa, pero kung madali kang makakapagbigay ay pwede kang makagawa ng iyong ikakalungkot, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Pisces, kung magagawa mo na magalit, na mahinahon na mapapansin ng mga kausap, ay mas naaayon sa iyo ngayong araw, para hindi ka pagtangkaan ng maling mga proposal na ibibigay sa iyo na magkagastos ka at lakasan mo ang iyong pakiramdam, Signos na pahiwatig ng mga bituin.